Nag-uumapaw ang kasiyahan ng mahigit 2,700 na pamilya mula sa mga barangay ng Dolores, Hulo at Sagaba sa Santo Domingo dahil sa natanggap na libreng tig 25 kilong sako ng bigas mula sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija.
Maraming salamat po sa ibinigay niyo sa aming bigas kasi po makakaraos po kami ngayong taon na ito.
Ay, sobrang tuwa po ay kalaking bagay po na ano, kaluwag sa puso't isipan yung meron kang isang buwan na kakainin eh. Hindi ka na mamumroblema. Ay, nagpapasalamat po kami kay Gobernador Umali dahil po nabigyan niya po kami ng ganitong pagkakataon para sa pagkain namin sa araw-araw at ito pong binigay niya sa amin na rin. Nagpapasalamat po ako na hindi rin po namin siya makakalimutan.
Bilang isang mamamayan po ng Barangay Dolores, napakalaking tulong po ng multipurpose gym at ng bagong barangay hall po dito sa aming barangay. Isa po kami sa mga pinakamaswerte na nabigyan po ng aming bagong barangay hall sa pamamagitan po ng aming governor, vice governor, pati po sa mga kasamahan ko pong sangguniang barangay officials at sa mga sangguniang kabataan officials. Ganon din po, meron din po kaming bagong opisina po ng sangguniang kabataan officials dito po sa bagong barangay hall. So maraming salamat po. Para po sa bigas, napakalaking tulong po lalong-lalo po sa mga magulang na hindi po ganun ka ganun sa good sa financial po. So bilang sa isang libreng bigas po na dito sa ating lalawigan, napakalaking tulong po kasi gaano po kasarap sa pakiramdam na bigyan ka ng isang leader ng libreng bigas at makikita mo yung ngiti at ng saya ng bawat pamilya, lalo na po yung mga anak nila na yung iba po ay kapos sa pinansyal.
Bago ang distribusyon sa Barangay Dolores, pinasinayaan muna ang bagong two-story multi-purpose building ng barangay na proyekto ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna nina Governor Aurelio at Vice Governor Lemon Umali.
Napakalaking tulong po ng aking barangay hall sa ngayon. Isa po kasi napakaluwang nito. Pwede po siyang evacuation po, evacuation center. Dito po ang mapipili na napulungan ng mga iba-ibang barangay sapagkat malaki po ang aking barangay hall.
Kahit hindi na panahon ng eleksyon, ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-iikot ng Kapitolyo upang magpamahagi ng libreng bigas sa bawat pamilyang Novo Ecijano na ipinagpapasalamat ni Kapitan Jose Bestante ng Barangay Dolores.
Ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na gobernador, Oyie Umali. Salamat po sa mga biyaya. Ang buong sanggunian po ng barangay ay nagpapasalamat po sa inyo sa pagkakabigay po sa Kabarangay ko ng maraming proyekto.
Malaki aniya ang tulong ng bigas mula sa Kapitolyo lalo na sa kanilang lugar dahil napakaliit umano ng inani ng mga magsasaka sa kanilang lugar bukod pa sa napakamura ng presyo ng palay.
Napakalaking tulong po ng bigas na binigay ni Gob sa amin na sa Barangay Dolores sapagkat wala pong inaani ngayon ang mga tao sa Barangay Dolores. Ang inaani po isang ektarya ay inaani lang po ay 18 kaban. At saka po mura pa po ang palay. Kaya po napakalaking bagay po ng binigay po ni Governor na pambigas sa Barangay Dolores. Napakalaking tulong po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.